Clear, clear. So puntahan lang natin si Idol Jesse para ma-meet natin.
Balay da.
Oh, yun, yun. Dito. Dito manang ako kama lang, manang nga Rose. Di na panantay di. So dito kami dumaan noon to, eh, two thousand twenty-two niya Dre. Ay, one, two thousand twenty-two. So doon tayo pupunta sa bandaron mga ka-take care boom. two thousand twenty-two yung punta namin dito, three, four, five. Tatlong taon na ang nakalipas. Yung last na dinaanan natin tong kalsada na to, hindi ako makapagsalita ng maayos dahil yung singaw ko. Dadaan siguro kami ni Sir Jojo sa vulcanizing shop mamaya para ipa-vulcanize tong singaw ko. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Salamat kay kila, kila Ading Kaira at Kuya Kerwin. Tapos sa uh, uh, na Mister Nandre, kalipata mo tan manan.
Kanakan mo lang ni wala. Apo apo ni Apong Ising.
Ay, lalaki.
Oy, tapya mo lang.
Ah. Hmm. Seatbelt tayo tanawa. Nagunuguni. Uh, mabilisan lang yung ikot natin dito mga ka-take care kila Idol Jesse para hindi tayo magabihan pagdating sa Pangasinan.
Ay, halos na simento tagaya man eh. Basit lang yan eh.
Kanan uno kaliwa, kanan sa.
Da?
Kanan sa atoy, pakanan. Pakanan ka. Kaso may kalsada na dyan eh.
Ah, balin mo lang dyan.
Oh, dito kami dito kami dumaan nun eh, matat natatandaan ko eh. Pagdating namin dito ng mga ka-take care, aga, alas singko ng umaga na. Tapos pagkalabas natin dyan, kakaliwa din tayo dun sa kalsada. Pero mas mainam na dito na tayo dumaan para sure. Baka kasi pag dumaan tayo dun sa gilid kanina, baka patong, papuntang bukid yun. Dadaan sana kami rito nila in San Elizabeth nung twenty-seven, kaso gahol na talaga kami ng, ng oras. Yung windmill na lang talaga yung dadaanan namin, tapos kakaliwa kami rito.
Ayun, gado pa tayo ko ko eh.
Hmm.
Bangka.
So parang naulit lang yung two thousand twenty-two. Yeah, Dre. <laughs> Hindi bali may refreshment kami. Ayan, thank you kila Ading Kaira, may coke kami.
Tignan, tignan, wait, uh, tignan natin kung kabisado ko pa yung yung bahay.
Among, among balay daw.
Pero tingin ko kabisado ko pa eh. So pagkalampas natin dito sa kabahayan na to, dyan na. Kung hindi ako nagkakamali. Hindi na tayo lalayo. Hindi na tayo lalayo pa. Hala. Sige, diretso lang. Andre. Diretso lang, diretso lang. Ito yata, yan, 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 yan. Yun, yun. Natatandaan ko yun. So, pasok tayo mga ka-take care boom. Puntahan natin si Idol uh, Jesse. Idol, diyan ang bahay ni Jesse. Oo. Jesse Samalio. Andyan. Tawagin mo nga, Idol. Patawag. Salamat, Idol. Malablabusan ako pa yun. So, two thousand twenty-two nung pumunta tayo rito mga ka-take care. Ito para yung house nila Ate Rose. Di, di, dito na tayo. So, hindi na bumaba si Kwan. Idol, kumusta? Good morning. <laughs> Uh, shout out kay Idol Jesse an. Dadyan ni Sir Jojo na uh, Kwan, ang rumaran. Kumusta? Kumusta?
Ito lang.
<laughs> Ayan.
Bye bye, bye bye.
Uy, na kwa, dumagas kami pa dadi nga kayra. Nagpawit da.
Mm.
Sa, sa amin to diretso D J kwa, J Banggay, dagasan mi pa D J kwa ni Christopher, ajay namit mi din ni Sir di two thousand fourteen tabangga J ako Windmill Boys ide.
Kuang? Kayot palag, ngiyaway.
Te?
Palag.
Nya di palag.
Paing nga dilis.
Mabalin. Libre. <laughs> Ay, shout out kay Idol Jesse an. At dati ko na kanya, dati pa take out na kanya tayo. <laughs> Orahin tayo labi eight. <laughs> So yun, uh, shout out kay Ate Rose pala na uh, nasa Spain din. Uh, shout out ate, nandito kami nga ngayon ulit sa sa bahay nyo. Kasama ko si Sergio, ayun nakapark sa labas. Uh, saglit lang kasi kami dahil may hinahabol si Sergio sa Pangasinan. So hopefully six P M nandun na kami or seven P M. Kaya shout out sa lahat ng taga-Pasalan dito sa Pagudpud, Ilocos Norte. Ayan. Kanina lang tayo nag-chat kay Idol Jesse kaya <laughs> hindi raw sila nakapan, wala silang na nahuling ikan. Nga tani mga ka-take care ni. Nagaduda ti intad ni kwa ni Idol nga kwa nga delays.
Aw kat cooler yo, at cooler yo.
Ata. Ada Idol.
Alam niyo, may sangay kanin no.
Eh dapat tinay dapat nayon na. <laughs> Dati balon-balon mi nga cooler na Sir Jojo kaso uh, duduwat pa. Duduwa di ice nga kargana. So nga agbiro kami ti pagkatangan ti ice damagan tayo no idol nga Jesse. Dati ko dito ini. Dati ate ngay ni idol mabalin nga ko atoy madawat. <laughs> Nga dai joke lang. Ninagdakkel na eh. Nyata kasi dangay.
Tuna.
Tuna. Sige idol wan. Salamat idol ah, salamat. Pagkatangan mi ti ice ngay dito nga sidag.
Ice.
Wan adda malabasan mi nga kwa dagi jay kwa.
Mat ito ta chang-chang.
Mm. At ano pina ikan na tayo ni kwa ni Idol T Tuna.
Oh, ni Randra na.
Ayan, thank you, thank you Idol, thank you, thank you. Hello Adeng. Asawa mo Idol?
Hindi, pamangkin ko.
Ay pamangkin mo. Ay shout out, shout out kay Adeng. Ayan. <laughs> So yung mga kateker, uh, paalis na kami ni Sergio at binigyan tayo ni Idol Jesse ng tuna na napakalaki tapos uh, dilis. Ayan, salamat Idol, salamat. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ingat lagi Idol ah, ingat lagi. Ayan, ingat Adeng, ingat.
Ingat din, ingat.
Ayan, shout out Ate Rose. Ayan, nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan. <laughs> Thank you, thank you. Thank you Idol. O, sige Idol, tuloy kami.
Una, idiyas ta.
Mm.
Nakatadong alalat idi.
Ni anting ako ah, ang mo no.
Dagtete kapsat ni ni Ate Rose.
Mm.
Nakuang, napar, kasla na paralyze.
Adapta. Ay.
Pawis.
Pero adapta isuna.
Doktor.
Ay, baka na namit nakita si Uron.
Hindi kita mo ah.
Ay. Ay nasuna dita Idol.
Di na kaya turay.
Ay manang mo, manang mo. Hmm. Bagal daw ya po. <laughs> Ay, shout. Hello ate, kumusta? <laughs> Ah, sige ate. Nikanak ti tuna ni ko na idol nga Jesse ate. <laughs> Sige ate, salamat. Pawid kami mo di Balunggawan ate. <laughs> Ate. Kabsat ni ko ate, kabsat ni Manang Gloria di kadwak. Gloria nga ni ko. Hmm.
Ay, jay Pangasinan, sir. Ay, Pangasinan.
Wan ang kalwan di Balunggaw. <laughs> Hmm.
Ay. Ay, ni
Agpaimbag ka ate. Paimbag ka. <laughs> Sige ate, kuya, mapangkamen. Salamat, salamat. Idol, thank you ah. Thank you ulit ah. Thank you. Ingat, ingat.
Yes, yes, ingat, ingat.
Ayan, so ayan, paalis, paalis na kami. Ayan, shout out sa lahat ng taga-Pasaleng dito. Ayan. So ayun, paalis na tayo mga ka-taker. May dala-dala tayong tuna, bigay ni Idol Jesse. Thank you, thank you Idol Jesse. Ayan, thank you, thank you. Dire ang kano mabaling nga si dato ialagaan tayo no. Atoy.
Ang galing mo eh.
Alagaan tayo. Ayan mga ka-taker, uh, shout out sa family Samalio.
Ganday.
Yung kami natay.
Pakanay, pakamiya kanday. <laughs>
<laughs> Ayan, shout out sa Malio family dito sa Pasaleng. Let's go mga ka-take care.
Delikado, ti gasolina na.
Na.
Nagina gasolina.
Dito lawam, kaya nyo lawagan.
Pabalik na kami mga pabalik na kami. Pabalik na kami sa highway mga KATAKECARE. At uh, si Idol Christopher naman ang dadaanan natin sa eighteen degrees North Camping uh, Resto. Let's go mga KATAKECARE. Take care, boom.